Saan po tayo kumuha ng idea para magtayo ng ganitong klaseng baligtad na istruktura, bahay?
Bahay. Ah, ano po, yung anak ko po na si Jordan.
Mhm.
Ito ang Sagada, isang maliit na bayan na nakakubli sa bulubunduking lugar ng Mountain Province sa Luzon sa Pilipinas. At noong twenty twenty census ay mayroon lamang itong labinsan libong katao. Madalas bisitahin ito ng mga turista dahil sa malamig at preskong klima nito, mga nakakamanghang kuweba, rock formation at mga kakaibang pagkain katulad ng etag, mga kakaibang klase ng libing na makikita mo sa dalisdis ng bundok nito. Pero maliban dito ay meron pa tayong natuklasan tungkol sa bayan ng Sagada. Maaga pa lang ay pinuntahan na natin ang isang tourist attraction dito nga sa Sagada, ang Kiltipan Pug-o Viewpoint. Ang layo nito ay three kilometers mula sa Municipal Tourism Office at halos fifteen minutes mula doon sa ating tinutuluyan ay mararating mo na ang lugar kung saan ay masisilayan natin ang ganda ng pagsikat ng araw at ang tinatawag nilang Sea of Clouds. Iniwan na nga natin yung ating sasakyan dun sa may bandang itaas dahil ayon nga dito sa ating guide, paglalabasan ng sasakyan mamaya ay tayo ay mahihirapan. Ayos at masarap namang maglakad dito, malamig lalo na kapag kaganitong umaga. Mga Kamindorayon T V, ito na nga yung viewpoint dito nga sa lugar. Maaga na tayong nag-prepare kanina para maabutan natin at masilayan ang pagsikat ng araw. Pero bigo tayo dahil napakabilis ng pangyayari. Halos kalahati na lang ang Sea of Clouds. Kaya ang maipapayo ko para dun sa ating mga Kamindorayon T V na bibisita sa lugar ay mas agahan nyo pa ang alis ng bahay. Pangalawang araw natin dito sa Sagada, pinunta natin ang isang major attraction sa lugar, ang hanging coffins, isang kakaibang ritual sa paglilibing. Ang mga matatanda ay nag-uukit ng kanilang mga sariling kabaong mula sa mga troso at kapag ang isang individual ay may request o tagubilin na kapag siya ay namatay ay isabit sa dalisdis ng bundok. Ito ay sinusunod ng mga taga rito at ayon nga dito sa ating guide, ang huling inilibing ay noon pang twenty ten.
Pagkatapos nating silipin ang isa sa tourist attraction ng lugar, ang Hanging Coffins, ay pinunta naman natin ang Sumaguing Cave na itinuturing na Big Cave dito nga sa Sagada. Hindi ganun kadali ang pumasok sa nasabing kuweba. Malalakas lang ang loob sapagkat gugugol ka ng halos tatlong oras sa loob, pababa at paakyat. Pero kapag ka narating mo naman ang loob, iba't ibang rock formation ang iyong makikita. Dito mo rin masisilayan ang underwater na swimming pool. At ang nasabing kuweba ay itinuturing na pinakamalalim sa Pilipinas. Pagkatapos ng pahirapan sa loob ng kuweba ay pupuntahan naman natin ang Bukong Falls. Ito ay isang maliit na falls na matatagpuan nga dito sa Sagada. May taas itong twenty feet. Dito tayo magbabanlaw. Mula Sumaguing Cave ay magdadrive tayo ng ten minutes at five minutes walk bago natin marating ang nasabing falls. So ito na mga Kamindorayon T V, dito na nga tayo maliligo at magbabanlaw. Pinasyalan din natin ang famous Sagada pa lahat ang terminong ginagamit sa Cordillera tungkol sa tradisyonal na paraan ng pag-iimbak ng karneng baboy. Isang malaking hiwa ng baboy ay binababad sa asin ng isang linggo at pinatutuyo sa ilalim ng araw o pinapausukan ng ilang linggo gamit ang kahoy. Hindi purong etag ang ating kakainin. Kung mapapansin nyo dito sa ibabaw ng pizza ay yung maliliit na gayat na parang bacon. Atin nga itong titikman at ang lasa ay mas masarap pa sa bacon. Dito rin tayo nakakain ng pinikpikang manok, isang tradisyonal dito nga sa Cordillera na kung saan ay pinapalo ang manok sa pakpak at liig bago lutuin. Mas masarap daw ang sabaw nito kung ang manok ay napikpik. At kapag ka nasa Sagada kayo ay huwag niyong kalimutang kumain sa sikat na kainan dito, ang Yogurt House. Hindi ito limitado para lamang sa dessert. May iba't iba pa silang pagkain dito. Pero siyempre, ang specialty nila dito ay yogurt.
Panglimang araw na natin dito sa Sagada, pero bago tayo umalis ay kakain muna tayo dito sa kakaibang kainan dito nga sa Sagada, ang Baliktad na Bahay. Bukod doon ay i-confirm natin dito nga sa ating kakausapin sa Baliktad na Bahay na ayon nga sa kanila ay bawal magnegosyo ang hindi mga taga rito. Bawal ding bumili ng lupa ang hindi mga taga rito. Yan ang ating alamin dito nga sa ating guide at dito sa mismong may-ari ng Baliktad na Bahay.
Morning po. Kayo po yung may-ari nitong baliktad.
Ah, ah, good morning, sir. Yes po.
Ano pong tawag dito? Bahay o tindahan?
Ah, ano lang po ito, this is a cafe.
Ah, saan po tayo kumuha ng idea para magtayo ng ganitong klaseng baliktad na istruktura, bahay?
Bahay. Ah, ano po, yung anak ko po na si Jordan, siya po ang nakaisip ng design nito.
Mhm. Mhm.
Pero ewan ko kung saan niya kinuha yung ano niya. But the the purpose is, of course, ito kasing site na ito, medyo calling siya eh.
Mhm.
Kaya gusto niya na ganito ang struktura para makaakit ng, yes po, kakaiba.
Para kakaiba po. Talagang ang intended po talaga is for business talaga.
Eh, yes po, sir.
Ah, okay naman po.
Yeah, yes ma'am. Yes naman, sir. Ang dami namang ano na na ano mm, mula pa nung start nito talagang pinagsa.
Ah, maganda. Marami pong customer kasi talagang kakaiba naman po eh, ano. Ah, kailan po ito tinayo?
Ah, tinayo po to twenty seventeen.
twenty seventeen po.
Yes po. But we officially opened noong twenty nineteen.
Hmm. At twenty nineteen, pandemic.
Twen- Yes po.
So, hmm.
Tamang-tama. We just operated for about two months tapos pandemic na po.
So nag-close kayo nun?
Yes po. Totally closed po tayo nung pandemic.
Ah, tapos kailan po ulit kayo nag-open?
Ah, of course, nung twenty twenty-one ba, nung nag-open na yung pandemic po.
twenty twenty-one po na magluwag.
Yes. Oo.
Ah, I see. So ngayon ko nga lang po ito napansin.
Yun na.
Bali, pang-apat na akong balik dito sa Sagada. Ngayon ko lang napansin.
Ganun ho?
Hmm.
Oh.
Tapos, ah, meron po akong tanong. Dito po ba talaga sa Sagada, hindi pwedeng magtayo yung hindi taga rito?
Ah, yes po. That is a municipal ordinance.
Mhm.
Hindi po pwedeng ano, ah, we are trying to ano yun, safeguard our place para hindi naman masyadong maging commercialized.
Hmm. So halimbawa po ako, meron akong kapital, gusto kong magtayo dito, hindi po ako papayagan?
Ah, ay hindi po. Unless makipag-asawa ka ng taga rito.
Hmm. Ah, pagka meron pong naging asawa dito, allowed na ako?
<laughs> Yes po. Allowed po. Oo.
Ah, I see.
Yun po. Yun po ang mga pwedeng mag-ano po pag may Makipag-asawa kayo ng taga rito and then pwede na po.
Mhm. Hmm. Para sa akin napakagandang rules ano, para at least hindi nakikinabang yung iba, lalo na partikular na ang mga dayuhang Intsik, 'di ba?
Oo. Oo, kas <clears throat> Ye- yes po at tsak Wala po.
So dito wala hong Intsik? Hmm.
Ah, maski Muslim, wala po.
Muslim, wala rin po?
Ah, actually isa lang ho ang nakapagtayo dito ng kanyang establishment, si Sagada Brew, pero nagtayo siya before the the ordinance.
Mhm. Oh, wala pa yung ordinance, ah.
Wala pa po, oo siya po. Magla-last na yata kasi twenty years ang kanilang ah, yes po sa may-ari.
Kontrata. So after no'n, hindi na sila papayagan?
Kaya after no'n wala na po.
I see.
Gano'n po ang Sagada po, kasi we are trying to kuwan nga na hindi kami magiging tulad ng Baguio.
Ay, grabe ang ganda. Mhm.
Alam niyo ang Baguio, eh, commercialize na siya tapos yung mga taga Benguet na dating may-ari ng Baguio, wala na, nasa gilid na sila.
Fully commercial talaga. Hmm. Mhm. Kawawa 'no.
Oo, ayaw naman namin na gano'n po ang mangyari sa Sagada.
Yun, yun ang pinakamaganda.
Kami na po ang mag- magiging nasa ano na
Pero mas maganda kung buong Pilipinas, 'di ba ho?
Gano'n ho sana ano?
Yung ang mayayaman dito sa atin yung mga dayuhan, hindi nabigyan ng pagkakataon yung talagang mga Pilipino.
Mm. Mm, mm. Tsaka yung mga big companies ba.
Ba grabe saludo ako talaga sa rules ng Sagada, napakaganda.
Ah.
Nay, salamat po. Thank you very much po sa information.
Yes, thank you po sir.
Thank you po, thank you po.
Thank you, thank you, thank you.
Mga Kamindorayon T V, ayon dun sa may-ari ng baliktad na kainan ay very successful naman ang ginawa nilang istruktura dito nga sa may Sagada. At para dun sa mga gustong magnegosyo dito nga sa lugar ay bawal kayo dito unless na lang kung makapag-asawa kayo ng mga taga Sagada. Hanggang dito lang muna at hanggang sa muli. Maraming salamat po.